Sabi nila, mas nakakatakot pa daw yung simbahan kaysa sa sementeryo. Pero alam mo ba na may pinaka nakakatakot na sementeryo sa buong mundo? Hi guys, this is me again, EdddBeast, and welcome back to my channel. And kung mahilig ka sa mga kwentong horror, mystery, and urban legend na idinideliver in story format, nasa tamang channel ka. Kaya huwag mo kalimutan mag-like, subscribe para updated ka sa mga bago nating episode. Kaya kung mahilig ka sa mga kwentong nakakatakot, tara, sabay-sabay tayong matakot. Sa Scotland, Edinburgh, may isang sementeryo doon which is tinatawag na GreyFriar's Kirkyard Cemetery. Sobrang sikat ng sementeryo na to, hindi lang dahil haunted ito and nakakatakot. Sikat rin ito para sa mga fans ng Harry Potter na book and nung movie and sequel nito. Kasi ang isa sa mga tombstone na nilagay dito ay yung kay Tom Riddle. So maraming fans ng Harry Potter ang bumibisita dito dahil doon. Pero hindi yun ang pag-uusapan natin ngayon. Pag-uusapan natin ay yung kwentong kababalaghan sa sementeryong yun. Bakit nga ba sobrang haunted nito? At sinasabi nila na ito daw ang pinaka-haunted na sementeryo sa buong mundo. Ang nangyari dito noon, which is a long time ago, siguro around 1500s, may isang lalaking pangalang George Mackenzie. Isa siyang lord and under siya sa king ng England. That time, nagkaroon ng conflict, no, sa religious beliefs ng mga tao doon sa Edinburgh. So, yung mga taong tinatawag na Covenanters ay nag-rebel sila and nag-build up sila ng rebellion towards the king, and sa kasamaang palad, no, natalo sila. And si George Mackenzie ay in-imprison silang lahat, no, nilagay sila sa isang open field and doon sila kinulong. For the span of 2 months, no, ginutom sila, sinaktan sila, tinorture sila, and dahan-dahan silang pinatay.
So, hindi lang yun ang ginawa, no? Yung mga taong natangkang tumakas sa lugar na yun ay hinuhuli nila and pinuputulan ng ulo. Inilalagay sa spike para maging palatandaan na hindi ka pwedeng tumakas. Sobrang grabe yung sitwasyon doon dahil yung mga parang parte ng katawan ng mga taong kinuha na nila ng buhay ay iniwan lang sa paligid at nakikita ito ng mga taong natitirang buhay. Pero in just a span of 2 months, lahat ng prisoners na yun ay pumanaw. So hanggang sa present time, it is believed na yung mga kaluluwa ng mga namatay doon ay natrap hanggang ngayon dahil sa ginawa ni George Mackenzie. Sabi nila sobrang ruthless ng taong to and sobrang evil niya. Pero after niya gawin ng mga yung bagay na yun, no, they say that he lived a peaceful life, no? And they even built him a monument, which is tinatawag the Black Monument, doon mismo sa kirkyard na yun, cemetery. Andun yung Black Monument. And it is believed that it is the most active and most haunted na establishment sa cemetery yun. So 5 years ago, there's a group of investigators, no, mag-asawa sila and their friends went there. And yung mga equipments, no, yung mga EMF, medyo bago pa ng mga panahon yun and ginamit nila yun. And the place was so active at nasasagap ng EMF na yun. So, yung changes ng temperature daw, grabe daw. Parang lagi daw nanlalaki yung ulo nila and parang tagos sa balat daw, no, <laughs> yung feeling na lagi daw tumatayo yung balahibo nila. So, sa graveyard pa lang yun doon. Then, nung umabot siya sa part ng Black Mausoleum, no, nagtatawanan pa sila doon. Hindi sila nagpapadala sa takot nila. Kasi marami naman sila noon, parang 6 or 5 sila nung time na yun. So, yung asawa niya parang umupo siya sa part ng monument na yun. And tumatawa-tawa pa sila. After their investigation, they went home. And nagulat na lang yung asawa, no, ng investigator. Ang dami niyang scratches sa katawan and bruises. So, ano kaya nangyari nun? And way before nung investigation na yun, around 1999, sinasabi nila na there's a lot of people na nag-complain na kapag bumibisita sila sa graveyard na yun, lalo na pag pumunta sila sa monument, sa Black Monument, nagkakaroon ng scratches or parang may tumutulak na sila ng wala namang tao na kasama. And pinaka-worst, no, may nagsasakal daw ng tao doon. And hindi mo nakikita kung sino yun. And they believe that it is the spirit of George Mackenzie yung naghahasik pa rin ng lagim hanggang ngayon or some entity.
Since nangyayari yung mga time na yun, noong 1999, they decided na they will call a priest to exorcise the place kasi it was very weird for them and some of them were skeptic. So, hindi sila naniwala, pero dahil sobrang weird na naman pangyayari, they decided to call a priest. And when the priest came, which is Priest Collins, may sumama sa kanya isang photographer at isang journalist. They went to the cemetery and right before daw pumasok si Priest Collins, no, sa cemetery na yun, he felt na different energy, no, and it's a negative energy. So they went in front of the monument, the black monument, and in front, sa side nun is yung cemetery. So naglagay siya ng mga kandila, sinindihan ito, then umupo siya sa gitna and nag-start siya magdasal. Gumamit siya ng holy water daw and nagdasal siya ng sobrang lakas. And napansin nila nakakaiba yung movement ng kandila kahit walang hangin daw. Parang gumaganon-ganon na parang gusto, parang may nagbo-blow na hangin sa kandila na parang gusto nitong mamatay or mag-off. So, they were skeptic sa yung photographer at yung journalist, they were skeptic and weirdoan sila sa nangyayari. Pero, naging parang eerie and spooky na daw yung feeling, no, nung habang nag-perform ng exorcism yung priest sa lugar. And dumating sa point na parang sumisigaw na siya ng malakas, yung parang nagdadasal na siya ng malakas and humarap siya sa, parang may na-feel daw na parang dread yung priest na nanggagaling mismo dun sa mausoleum na yun. So lumingon siya doon, lock to ha, lock yung mausoleum. <laughs> Lumingon siya doon and kumuha siya ng kandila and parang sumisigaw talaga siya and napaluhod siya after nun. So naubusan siya ng energy. And he said, "I failed." So hindi maintindihan ng journalist ng mga time na yun and nung photographer na nangyayari. So baka yung sinasabi ni Priest Collins ay nag-fail siya no sa paglaban kay George Mackenzie nung time na yun, sa spirit ni George Mackenzie or kung ano man yun. So, pero before pa siya mag-give up, no, tumayo ulit ang priest, pumunta sa harapan ng cemetery and sabi niya, "I will just free yung mga na-trap na souls doon." So, sabi niya, marami naman daw siya napalaya pero sobrang dami pa daw ay na-trap doon. And hindi niya kaya gawin yun ng isang araw lang. Wala na siyang lakas. So, ang journalist and photographer, parang sabi na, sobrang weird naman ito. So, bakit ko ba ginagawa to? Wala kaming oras para dito, so iwan ka na namin. It's 2 a.m.
Wala kami oras para mag-spend, hindi namin naintindihan ano nangyari, alis na lang kami. So, kung ano man itong ginagawa mo ngayon, tapusin mo na. Parang ganun yung sinasabi ng journalist and photographer. So, nung time na yun, parang naka-feel ulit ng something dreadful feeling yung priest, and humarap siya sa museum. No? He tried his best and parang sinabi niya ulit na parang I failed then I'm going to die. Parang ganun yung sabi niya. And natumba siya. And yung moment na yun, nakatake ng picture yung photographer na yun. And laking gulat nila na the moment nang sinabi niya, I'm going to die, no? Pagbagsak ni Priest Collins sa ground, he was already dead. So, namatay siya. And they couldn't explain kung ano nangyari. Some other people say na he had a cardiac arrest or something. Pero, ang sobrang weird sa mga pangyayaring yun ay sa picture na nakunan ng photographer. So may flash, no? May flash yung pagka-picture niya. And makikita mo dun sa picture, Priest Collins. And sa simbahan, parang sa window ng simbahan na sa harapan nila, may malaking shadow figure na parang nakatayo dun sa bintana. Which is yung bintana na yung mataas yun siya. Mataas yun. So kung may tao man dun sa simbahan ng time na yun, ay sobrang tangkad niya naman para tumayo dun or kailangan pa niya umakyat sa bintana yun. Pero everyone confirmed na there was no one sa church. Kasi close nila to and it's already 2 a.m., it's already closed. And they closed it on purpose dahil magpa-perform nga ng exorcism yung priest sa lugar na yun. So sadly, no, Priest Collins died. And sobrang na-weirdohan talaga, no, yung dalawang naiwan na witness. They say na until up to this day, the place is still haunted and they really don't allow, or it's not that they forbid people to investigate that place, pero they don't recommend investigating that cemetery. The Greyfriars Kirkyard Cemetery is still the most haunted cemetery in the world. And until now, no, wala pa rin talaga alam kung bakit sobrang haunted nito. Pero I believe na it is because of that, the violence na nangyari, the negative events or the tragedy na nangyari doon triggered those kind of paranormal activities sa lugar. So well, I am not an expert, pero sa tingin ko yun yung nangyari. And sobrang <laughs> nakakalungkot, no, even that priest died on the spot, that place.
And sabi nila, sa mga taong na bumibisita no kahit umaga, no, hanggang ngayon, some of them, they still get scratches and most of them parang nahihilo pag ano sa mausoleum, sa Black Mausoleum. Nahihilo sila, nagiging nauseous sila, iba nasusuka, and most of the time parang meron pa daw feeling na nasusunog sila, and sobrang dami pa. So, that place is very haunted, no? They believe that it is until now. Yun yung ating kwento ngayon. And hopefully nagustuhan nyo yung episode na to. So, bago natin tapusin itong episode na to, huwag nyo kalimutan mag like and subscribe para maging updated kayo. Hanggang dito na lang tayo. And hanggang sa susunod.